Good morning mga brother. Ito pala ako sa loob ng Siena parking. Hintay ko yung service ko. Exam kasi sila nila ngayon at aga uwian. Dito ako sa lilim, ubod ng init. May mga service na four wheels ng Siena. Ang ibang mga driver. So, ayun gate mo. Yung dalawang gwardiya pogi. Hintay ko lang siya lumabas dito. Mamaya lang lumabas. Ngayon, alas diyes. Dito, kapal ng puno. Brother. Lilim. Dito rin nag-aaral yung anak kong panganay, si Miguel, nung high school. Hanggang makatapos siya ng senior high. Matagal na rin itong Siena na to. Maliit pa ako, Siena na to eh. Ito mga kinder. Kaya pa. Hindi ko pa nakikita yung service ko. May trivia pala ako sa inyo mga brother. Ito palang naalala ko nung ako'y high school. Namamasada na ako ng tricycle noon. Mga nineteen eighty-nine, ninety ganyan.
Pumipila na rin ako dati dyan sa labas pero wala pang toda nun. Dito nga pala nag-aral si Alice Dixon. Yung kapartner ni Bossing Vic Sotto sa Okay Ka Perico. Ang bahay po nila, ang pagkakaalam ko dyan sa sa kabila ng Siena, sa may Saint Anthony Subdivision. Pero ngayon, ewan ko, hindi na ata sila doon nakatira. Kaya nung araw, tagal na yun. Minsan ko naisakay yung isang beses lang sa talambuhay. Alice Dixon. Yun ang trivia ko sa inyo. <laughs> May trivia pa ako, di ba? Taga rito yun, dito nag-aaral yun. Kumbaga, alm, naging alma mater niya tong Siena. Ito palang Siena ay Catholic school to. Mga madre nagpapatakbo. No, nandun ang ano ng mga madre. Ayun na, natanaw ko na yung service ko. Sige mga brother. Next time uli. Yan na kayo.
Ba sila?
Hindi, ano nga yun, yung... Ano ba tawag doon?
Oo.
Sa...
Sa may tabi ng mga gasolinahan, dito ah.
Oh, yung papuntang Kapalaran, ano bang tawag doon sa lugar na yun, sa may sementeryo, sa dulo? Ano ba tawag doon?
Ah, batayan. Tanga. Tabi lang ng Felix. Ay!
Di ba yung sa may iglesia, ang toda ron, ano, yung... Ano ba toda yun sa may iglesia? Iglesia, tsaka ano ba yun? Ano ba yun? Sa looban doon, ano man lugar yun?
Sa Pampila.
Oh, sa Pampila. Toda. Yung kabila, sa kabila, ano man toda yun, may gasolinan. Nagpalit ng pangalan. Ano pinangalan? Ano pinangalan?
Kalimutan ko eh. <laughs>
Ganito lang po kami sa... <laughs> Ito kaibigan ko, nakakatuwa ko to. <laughs> Ano ba pangalan na? Nakita ko nga iba yung sticker nila na.
Nagtanong ako, kuya, saan yung pila nyo? Yan. Oh, ba't nagbago? Eh, ano daw, magpe-penalty.
O yung nga yung sa ano. Ano ba tawag doon?
Sa S E C.
Kasi,
Magpe eh, kaysa daw magbayad sila ng, ng penalty.
ang Park Toda ganun din, di ba? Kaya nga nagpalit ang Park Toda eh.
Kailan tayo?
Tsaka ang Orse.
Mamaya naman tayo. Mamaya.
Kaya ang Orse, kaya nagpalit din ng ano.
Siguro tayo eh.
Hmm.
<laughs>
Wala, wala, konti, kaya.
Hindi, kung may magbibigay, oh,
Ang bagang-baga na.
bigyan kita ng san, san libo, ikaw mag, uh, maglakad.
Maglalakad, oh.
Ah,
Hindi, dapat pag ganun meron na tayong penalty, no choice, magpalit na lang.
ano?
Kaysa bayaran mo yung penalty, ang laki. Eh magkano lang yung magiging panibagong ano? Halimbawa, eh, ang penalty natin sampung libo. Mag-a-apply ka ng panibago eh, limang libo. Ano masasabi mo?
Sabi ba, libo ka na lang.
<laughs> Hindi mo na yan. Tama yan. Gagado kami sa pila namin. Tanghalin tapat na mga brother. Naglolo ko. <laughs> Naglolo ko. <laughs> Shout out mo, shout out mo.
Sino ba nanonood?
Shout out Kuya Efren.
Sino ba nanonood?
Wala pa, wala pa. Shout out po Kuya Efren. Paano, uwi na po kami, tanghali. <laughs> Mag alas dose na, wala pa ako nasakay.
Wala naman cellphone yun eh.
Gutter na dyan yung gutter, oh.